Hello, good morning mga kabay. Ah, sa ngayon, medyo nagluto na naman tayo ng ulam para sa ating mga kasamahan sa baba. Kahapon, nagprito tayo ng manok. Medyo nasobrahan ata sa sarap yung pagluto ko kasi nabibitin sila. Ngayon, ah, iba naman ang lutuin natin. Ito, bangus. Ang tawag dito ay daing. Ito, ito yung lulutuin ko ngayon. Ito. At ah, may nakasalang na sa kawali, mga kabay. Ito. Saka medyo ingat tayo kasi tumatalsik yung ano, ah, mantika. Eh, maaring tayo ay matalsikan ng mantika. Sa ngayon mga kabay, medyo malapit nang matapos yung buwan ng May, no? Ah, Petsa twenty-seven, araw ng Martes. Siguro mga sa sunod na mga araw nito ay June na, June. Sana medyo ah darating na dapat yung mga ano ha, yung kamo yung ulan. Ah, sa sobrang init pa naman natin ng panahon ngayon, medyo grabe. Hindi natin minsan ma mapigilan na maghanap ng malamig sa lugar, no? Saan tayo pwedeng magpapahinga. Mga kabay, ito yung ano, ah, naluto ko na ah, daing kamo. Ito, nakita natin, masarap. Yan. Tikman natin mga kabay. Mm. Medyo okay. Masarap mga kabay. Ito yung tinatawag nila nga daing. Sa ngayon mga kabay, medyo ipapatuloy pa natin yung ano, pagluto dito sa kusina. Ah, sana ay madaling matapos natin yung pagluluto para makapag-pahinga uh, naman tayo. Okay, bye. Thank you. Bye. God bless.